Pangalawang Sugod Campus naka pinned na, mga bagong pasabog, at mga special guest dito, dapat abangan. Mga sponsors na kasamang magbibigay ng premyo, alamin. Eat Bulaga, muling naghatid ng good vibes, R'bonney Gabriel kinaaliwan ng mga netizens. Ngayong Lunes nga, ay muli na namang naghatid ng good vibes ang Eat Bulaga, sa Team Bahay man, Team Online o Team Abroad, isama na rin natin ang Team Studio. Dahil ngayong Lunes, ay napuno nga ng good vibes ang marami, na kung saan, ay muli namang nakasama ng mga Dabarkads si RB, para sa mga pre-recorded episode ng Eat Bulaga. Gaya nga sa segment na Peraphy, Foreignoy the Afam Invasion, at kasamang nakisayaw sa kanta ni Queen Amber sa Sugod Bahay. At nakipagkulitan din kasama si Allan at Paolo, habang kumakanta si Queen Amber. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, lalo na nga si Paolo, na ginawang baby si Queen Amber habang kumakanta ito. Ganun na rin nga ang sayaw ni RB at Allan. At syempre, kasama din si RB sa segment na Gimme 5 bilang technical committee. At ganun na rin sa segment na The Clones, na muli namang nakita ang kulitan ni RB at Ian Red. Samantala, talaga namang marami na nga ang mga nag-aabang sa pangalawang pagsugod campus ng Eat Bulaga. Na marahil hindi na nga lingid sa inyong kaalaman, ang pangalawang sugod campus ng Eat Bulaga, na mangyayari na nga sa Sabado March 29, 2025.
Na matatanda ang una na rin nating napag-usapan. Ganon na rin nga ang next location ng Sugod Campus sa Sabado, na nakapin na nga, sa DMMMSU, o sa Don Mariano Marcos Memorial State University, North La Union Campus. O ang hashtag, EB Sugod Campus sa DMMMSU. Kaya naman, ay hindi na nga mapagkakaila, na marami na nga ang mga excited para dito. At syempre, hindi lang ang mga Dabarkads ang kasama dito, kundi maging ang napakaraming mga sponsors ng Eat Bulaga. Gaya nga ng Birch Tree Fortified, Yakult, Dewey Donut, Dr. S. Wong Sulfur Soap, Oishi Tater Thins Potato Snack, Skechers, at ganun na rin ang Oppo. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa pa nga sa mga dapat abangan dito, ay ang mga segments na muling dadalhin ng Eat Bulaga sa Sugod Campus, gaya nga ng Peraphy at ang Gimme 5. Na mga matatandaang dinala din ng Eat Bulaga sa unang Sugod Campus nila noong February 8. Isa pa nga sa mga dapat abangan, ay ang mga pasabog na prod number ng mga Dabarkads at OG Dabarkads, at syempre ang mga Singing Queens. Na matatandaang nakasama ng Eat Bulaga magpasaya sa mga Dabarkads noon, ang suki na sa Eat Bulaga na Horizon, New ID, at ang isa pang suki na sa Eat Bulaga na GAT. Na paniguradong pasabog na naman nga ang susunod na makakasama ng Eat Bulaga dito. Marami naman ang mga nagre-request sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ganun din naman sa Facebook at sa ibang video sa TVJ YouTube channel, na makasama naman ng mga Dabarkads sa pangalawang pagsugod na ito si R'bonney Gabriel, bilang isang guest Dabarkads ulit. Lalo na nga't paniguradong hindi makakasama dito si Tito Sotto.
At dahil may ilan din naman tayong mga nabasa, na nag-request na makasama si Ian Red sa Sugod Campus, na sa mga hindi naman nakakaalam, ay 2010 pa lang ay kasama na ng Eat Bulaga at mga Dabarkads si Ian Red, bilang isang audience jester, na nagpapasaya at nagpapatawa naman sa mga audience tuwing commercial. Kaya naman ay matatandaang noong unang Sugod Campus ng Eat Bulaga, ay kasama din si Ian Red, bilang isang audience jester ulit para sa mga estudyanteng nanunood noon. Kaya naman, ay paniguradong kasama din si Ian Red dahil nga dito. At gaya nga sa Sugod Bahay Special, at sa unang Sugod Campus, ay mukhang hindi din makakasama ang Dabarkads naman nating si Queen Amber, dahil sa dami ng tao. At kung makakasama naman si Dabarkads Tash, ay dapat nating abangan yan, dahil sa ngayon nga ay gaya ng kanyang kapatid na si Andres, ay napakabisi nito ngayon. At dahil sa pangalawang pagsugod campus na nga ito ng Eat Bulaga, ay paniguradong mas pasabog pa nga ito, at syempre mas magiging masaya pa. Na paniguradong trending na naman ang Eat Bulaga, gaya sa nangyari sa unang Sugod Campus, na napag-usapan na natin. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?